SEFAR D'ENOKH RAZA ELION, mga pahayag ng langit, mga misteryo ng mga bituin, at ang dakilang paglalakbay sa liwanag ng Diyos. Sa mga pahinang ito ay nakapaloob ang isang dakilang kasulatan na lumalampas sa panahon, doktrina, at dimensyon. Ang SEFAR D'ENOKH RAZA ELION ay isang esoterikong paglalakbay na bumubukas ng mga lihim ng kalangitan, ang mga misteryo ng mga bituin, at ang mga karunungang ipinahayag sa matuwid na si Enoc, ang taong lumakad kasama ng Diyos at hindi nakakita ng kamatayan, mula sa unang pagkakita ni Enoc sa mga tagamasid o mga rebeldeng anghel, hanggang sa kanyang pag-akyat sa ikapitong langit kung saan nakita niya ang trono ng kataas-taasan. Inilalahad ng aklat na ito ang mga pahayag ng liwanag at kadiliman, ng pagkawasak at kaligtasan. Sa bawat kabanata, isinasalaysay ni William Ubagan ang mga pangitain ni Enoc sa estilong tulad ng banal na kasulatan, may mga bilang, orasyon, at wikang sinauna, upang maramdaman ng mambabasa ang espiritual na bigat ng mga pahayag na mula sa pinagmulan ng mga panahon. Tuklasin dito ang mga karunungang itinatagong mahigpit ng kalangitan, ang lihim ng mga konstelasyon at mga bantay sa kalawakan, ang mga nilalang ng liwanag at kadiliman na nagbabantay sa bawat panahon, ang mga karunungang ipinagbabawal sa mga anak ng tao, ngunit ipinahayag sa mga handang tumanggap ng liwanag, ang mga orasyon ng Aramaic at sinaunang wika na nagbubukas ng pinto ng pagkaunawa sa mga lihim ng kaluluwa. Ang aklat na ito ay hindi lamang isang espiritual na kasulatan, ito'y isang paanyaya. Isang panawagan sa mga naghahanap ng banal na karunungan, sa mga naglalakbay sa daan ng liwanag, at sa mga nagnanais maunawaan ang ugnayan ng langit at lupa, ng espiritu at laman, ng liwanag at dilim. Kung ikaw ay nakahanda ng pasukin ang karunungan na ito, kunin mo na ang iyong kopya ngayon din sapagkat ito ay limitado lamang.